Magandang araw! Day 10 na sa Survival World, at ito na ang pinakahinihintay nating lahat. The final boss fight, lalaban na natin ang Ender Dragon. At pagkatapos, didiretso tayo sa End City para maghanap ng loot at syempre, Elytra. Tara, tapusin na natin to. Na-prepare ko na din lahat ng kailangan natin, nagsama din ako ng mga bed para madali nating mapapatay yung dragon, at kinuha ko yung mga bed nato sa village natin. Ayun, tara, puntahan na natin ang end portal. Nawawala ang ating kabayo kaya hahanapin ko muna siya. Ayun, nandito ka lang pala, ang layo ng nadating mo, sa enchanting area ko kasi siya nilagay kaya nakawala siya. Hahanapin natin kung may village kasi karamihan ng stronghold or end portal ay nasa baba lang nun. At yun, nasa jungle biome na tayo pero dito lang muna natin ilalagay yung kabayo natin dahil para safe at babalikan na lang natin siya kapag natapos na tayo. Ayun, may village for sure dito na yon. Dito nga, tara, maghukay tayo sa baba. Ayan na, ang end portal. Talo na tayo, walang atrasan. Nandito na tayo sa end. Sirain natin ang mga end crystal sa towers para walang heal yung dragon. Anong strategy ang ginagamit nyo sa Ender Dragon fight? Yung bow method ba? O bed explosion technique? Comment nyo sa baba. Isa-isa lang, snipe muna gamit bow, tapos pillar kung kailangan. Ayun, namatay tayo, Haze. Balik na lang ulit tayo. Tara, tapusin na natin ito. Hindi na tayo pwedeng mamatay ulit. Gagamitin ko na ang bed strategy para mabilis matapos ito. Okay, isang bed na lang. At yun, tapos ang laban. Grabe ang laban nato, nakakapagod at intense. Oras na para tumalon papuntang Outer End Islands. Mission, hanapin ng End City. Napakaswerte natin dahil dalawang End Cities agad at yung isa mga ship pa ang nakita natin na malapit lang din sa gateway. Wow, ang ganda ng loot. At yun, tapos ko na nga pala ay loot lahat at ang dami natin na loot. At nung pauwi na ko, ito ang nangyari.
Muntikan pa tayong mamatay, ha ha ha, buti na lang alert tayo. Day 10 recap, napatay ang Ender Dragon, nakapunta sa End City, nakalot ng Elytra at Enchanted Gear. Dahil may Elytra na tayo, marami na tayong pwedeng gawin, auto farms, mega builds, at beacon boss battles. Kita kits ulit.